And we are back again, guys. Ayun guys, welcome back sa aking channel. Dito na naman po ang pinakasikat na vlogger. Walang iba kundi si Teng TV, Police Vlogs. Ayan po, at mayroon po tayong content ngayon. Pupunta po tayo sa Pantabangan, guys. May sadya tayo doon, pero siyempre, samantalahin natin ang pagkakataon, eh, mamamasyal po tayo, guys. Ayan, pakita mo yung gamit ko pong sasakyan, isa sa mga vintage car. Pakita natin kung kaya po nito sa Pantabangan, guys. Toyota Corolla 94 model. Ayan po, matibay po ito na. Napakalamig po ng aircon, guys. Tignan nyo, oh. Ayan, guys, oh. Oh. Ayan, kita-kits mamaya, ha. Okay. Yan na po yung mga magigilas ko, kuya, mga nakamotor, oh. Kuya Elmer, Kuya Marwin, saka si Kuya Neil. Nakakagigilas magbanking pala ni Kuya Elmer. Iba pala magbanking si Kuya Elmer. No, no, anak, no, anak, no, anak, no, no, no. Yeah. Ayan po, oh. Guys, oh, dito na po kami, oh, pinakamatikas, oh. Dito na po kami sa bayan ni Minggan. Bayan ni Minggan.
Bayan ng Higante.
Ayan, oh. Bayan ni Minggan, oh. Bayan kami, ay, dito na po kami sa bayan ni Minggan.
Bale si Minggan, yun yung kwan dito sa Pantabangan. Pinsan niya si Uming.
Si Uming, si Ka Uming. Oh.
Uming, Yes.
Kaya Uminggan. <laughs> Nagsama. Ayan, okay. Eat, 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 eat. Wow! Eat, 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 eat. Eat, doggy boy, eat. Wow! Yay! Bangka! Yay! Kuya Aki, oh, na kay Kuya Kon na, oh, kay Kuya Neil, oh. Bye-bye, bye. Bye ka na, anak. Bye. Apit, ah. <laughs> Yes, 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 come on, yes.
Very good, Aki. Ayos ang kamera ng chicken. Dalawa. Dalawa pala. Hindi, maliit pa nga yan eh. Dalawa maliit na lang. Sa iba yung sobrang madami pang 7:14 na. Sobrang simple na lang. Hi guys, ay papunta po kami sa Kwan, sa Forest Garden. Ayan po. Oh. <laughs> Pababa pa pala to. Ayan po, tignan niyo po yung view guys. Oh, ganda po oh. Bundok na bundok po, mga kapuso. Ayan, napasabak po si Iris. <laughs> Napasabak kay Aki. Ayan oh. Uy. Pwede palang bumaba dito. Dito na ako magmamanyobra mamaya. Ano ko sa maluwang. Ay, ilang lusungan niya. Ay, entrance fee 50 pesos. Oh, ito na po tayo sa Forest Garden. Ah, good afternoon po. Okay. Ah, anak tayo, anak tayo. Ay, dito na po kami guys. Oh, ganda po guys pala dito. Tara. Samahan niyo ako dito. Libutin natin ang Forest Garden. Ayan. Forest Garden Resort. Ayan oh, ganda. Ayan. Ay, may tindahan din dito.
Bilis naman, parang hindi mo binibilangan. 1, 2, 0. 1, 2, 0.
Hi, Aki! Ganda dito, Aki! Ah, hi ka anak, dali! Wow, ganda. Oh. Ganda pala rito. Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Forest Garden. Yan, makikita nyo, lapit mo. Makikita nyo guys, oh. Yung iba't ibang. Ito yung bundok ng ano, Sierra Madre. Ano di? Kaya bundok po siya ng Sierra Madre. Yan, oh. Kita nyo dito yung buong view, ganda. Nakaka-relax. Kung may kape sana dito, eh, pwede magkape. Ano? Napakaganda.
Okay.
David, no?
Wow. Wow, ganda. Wow, ganda na. Wow, hangin dito guys. Ganda oh. Wow. Ang dami pang mga bulaklak oh. Ayan guys oh. Nakaka-relax po oh. Kita niyo yung mga tanawin. Ayan oh. Ayun oh, napaupo pa si Cosmo to. Ano mo si Aki? Ano mo si Aki? Ah. Uy, ganda. Baka madulas kayo sa likod ah. Ayun oh. Uy, ganda. Hi! Ganda guys. Nakaka-relax po talaga. Diba? Iba po rito guys. Ayan oh. Ah. Ayan oh. Ooh. Ooh. <laughs> Ayos ba, Bi? Maganda ba rito? Oh, nakita nyo guys yung form ng ulap. Kaganda oh. Ayun oh. Ganda. Okay, ano masasabi mo, Aki boy? Okay, oh. Lilipat na naman yan oh, sa kuya niya. Aki boy ko, nakapasyal na naman. Nakapasyal yan. Pogi yarn. <laughs> Hindi mo nagpausa ng pogi yarn. Pogi yarn.
Ayan po, Bali. Ayan. Welcome to our Bali Resort and Spa. Ayan po, may celebration po tayo dyan. Ayan po. Hindi tayo pupunta dyan. Doon lang tayo sa may kan muna. Sa baba. Oh. Tayo ngayon sa Pantabangan View Deck. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan o. Meron na pong parang tulay dyan ngayon. Yung view deck kung tawagin nila, Pantabangan View Deck. Ayun o, view deck. Ganda guys, oh. Tara dito, tingnan natin yung kapaligiran. Ayan, ito po guys, yung view deck nila. Pauwi na kami guys. Dito ko na lang tatapusin ng video na to. Medyo nakakapagod <laughs> kasi nagpark kami ron sa taas. Dapat binaba ko. Guys, salamat sa mga nanood. Dito ko na po tatapusin. Peace out. Ingat.